Good morning, good morning, good morning. So yan, araw na naman ng abangan ng mga warriors natin. So bale, na-release sila kaninang six thirty sa San Jose Nueva Ecija. Ayan yung panahon natin ngayon, oh. So, time check, seven twenty-four. Speed ng one three na. So wala pa tayong ibong parating sa ganyang oras dahil sobrang bilis naman, oh. So yun. Maya-maya pwede na tayong mag-abang-abang. Okay, let's go. So yun, bali dito tayo mag-aabang. Ang ganda ng panahon, no? Kitang-kita kung may parating na tayong ibon, no? Time check, seven twenty-eight. Pa one two na lang yung speed. Abang pa tayo. Ito na, oh, yung mga pato. Nakikiabang din sila. Ayan, wala pa tayong ibon. Time check, seven thirty-eight. Malapit na mag one, mag one one yung speed. Nasa one two ang speed pa sa mga oras na to. Paron daw. Ano? Wala. Ayun, antabay pa tayo. Wala pa tayong ibon. Wala pa akong nakikitang dumadaan. Kahit isa. Antabay pa tayo. Guys, may ibon na tayo. Time check. seven forty. one one plus pa yung speed niya. Ayan, oh. Yun. Tara, tignan natin kung sino yun. Yung blue bar na hen. one one plus pa yung speed niya. Tinalo niya si eight one eight ngayon, ah. Ah. Ayan na siya. Baba na, baba na. Ayos lang, at least bumibilis na si blue bar. Okay, may isa na tayo. Ah, abang pa tayo sa apat nating warriors. Wala pa. Wala pa rin si eight one eight. Himala, hindi siya ngayon nag first bird. Okay, antabay pa tayo sa apat. Pasok na. Pasok, pasok. Pasok, dali, pasok. Pasok. Yun, no? Okay.
Ayan na siya. Si Blue Bar Hen, first bird. Okay. Tabay pa tayo sa iba. Yun, second bird. Yun sa eight one eight dumating na. Ay, tara, tignan natin. Hindi ko na nakita ang bigla. Bumulusok agad. Dalawa na. Eto na si... Ito na si Itim, oh, nagdadive, oh. Ayan, oh. Wow. Ang galing! Ayos, ah. Ang taas doon, oh. Biglang dive lang siya, oh. Halos nagkasunuran lang sila ni... Ano, eight one eight. Ito si eight one eight, oh. Oh, pasok, pasok. Yun, yan ang maganda. Maaga umuuwi. Para wala tayong problema sa abangan. Ayan. Oh, tatlo na tayo, guys. Si Itim, tsaka si eight one eight, tsaka si Blue Bar, Blue Bar Hen. Oh. Dalawa na lang yung kulang natin. Sana makumpleto tayo maaga. Hindi na magpalit si White Flight. Ay, mag-asawa, oh. Ayun. Nalate ata si White Flight Hen, ha. Wala pa siya. Antabay pa tayo, guys. Eto na si Blue Bar. Ano, pagod ka? Ayos, ha. Nag one thousand plus ka pa, ha. Okay. Dalawa na lang. Mamaya ka na uminom. Si Itim. Third bird. Ayan siya. Okay. Antabay pa tayo sa dalawa. Ayun, may pang-apat na tayong ibon, guys. Nandito na si White Flight Hen. Hindi ko na bibidyo ang pagdating. Bigla-bigla lang sumusulpot. Ayan siya. Fourth bird. Hmm. Ano? Ayun. Okay, dito na si White Flight Hen. Time check. eight oh one. Wow, boy. Pagod. Okay, isa na lang yung aantayin natin. Si White Feather, wala pa. Siya na naman, late na naman.
Okay, antabay pa tayo. Umuwi din. Lagi talagang late tong isang to. Okay naman siya, mataba naman. Kompleto pa rin tayo sa lima nating warriors. Ito lang ang laging late na isang white flight na to. Ayun siya. Oh. Laging late. Okay. one hundred kilometer na tayo sa susunod, boy. Sana umayos ka naman sa pag-uwi mo. Good luck.